Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, muli, sa mapagpalang araw. Ngayon, nandito ako sa beach. Dito sa Corniche, kung saan malapit lang naman sa aming workplace at aming tinitirhan. Ayan, pakita ko lang sa inyo ang kagandahan ng paligid. Huwag natin tutok sa mga naliligo at baka mapagalitan tayo. Tutok lang natin yung kapaligiran dito. Ikot-ikot lang. Ayan. So, marami naliligo dun. Ayan, shoutout sa mga nasa beach na naliligo. Ayan. Sa mga mag-anak natin, siyempre, at mga kaibigan. Ayan. Hello, hello sa inyong lahat. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Para maiba lang yung ating ambience for today. Sila lagi tayo nasa kwarto. Aray, medyo masakit yung paa ni Kuya, kaya ayan. Makita niyo ako, paika-ika ako maglakad. <laughs> Sakit yung aking talampakan. Hello sa ating mga friendship dyan, pasensya na. Tayo talagang hindi na makapag ganito-ganito. Hindi na katulad noon. Kasi everyday may upload. Kahit sa Reels, hirap na rin. Ayan. Sa mga kaibigan natin sa YT, yan, shoutout na lang sa ating mga Team Repsol dyan na patuloy na nasupport. Siyempre, salamat sa ating mga bossing dyan, Boss Pinoy Biker, ang kamahalin, Boss Jonathan, kay Tatay Ate Bert, kay Dante Moore, ayan. Kay Ate Lynn Raketera, siyempre ito yung ating bagong service, ayan. Lumaki na ulit. Yung ating maleta ay binigay na natin sa ating Junakis. Ayan, sa ating mga mahal na family. Ayan. Ingat kayo palagi. Ano naman eh, kahit nag-iisa eh, alam nyo naman, gawa tayo ng paraan para hindi malungkot. Yan, labas-labas, yan. Hindi ko na pinakita sa inyo yung aking ano, fried rice with egg and hotdog yan. Yung ating inalmusal dun sa beach. Kaya umalis na ako, medyo mainit na eh. Alas 8 pa lang, mag-aalas 8 pa lang dito. Oh. Ano pa nga lang. Oh, tingnan yung oras dito, wala pang alas 8 pero grabe ng init. Tirik na tirik na yung araw. Ganito na po kainit ngayon dito sa Abu Dhabi. Kaya summer na summer na dito. Buti pa nga dyan sa atin, naulan-ulan daw. Dito, never umulan. Sa ibang lugar, umulan. Pero dito sa Abu Dhabi, hindi. Sa city, walang ulan-ulan.
Ay, nako. Upo muna tayo. Ayan, tayo magkwentuhan sandali. Ayan, kamusta na po ba kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, may mga nagjo-jogging-jogging. Maganda sana doon sa tabing dagat kaso maraming nakatupis. Kaya mapagalitan tayo. Kaya baka sabihin sila ay kinukunan natin. Kaya dito na lang. Pagtiyagaan nyo na lang po yung paligid rito. Malinis naman. Ayan. At maganda. Yun yung ADNOC, ADNOC building yan. Yung pinakamataas na yan, 70 floor. At siyempre dito naman tayo nag-oopisina. Ayun. Ayun, dito tayo nag-oopisina. Ayun, nasa kabila. Ay, yung ating beach na pinupuntahan, eh dito lang sa harap ng office. <laughs> Siguro mga wala pang 50 lakad, nandito ka na. 50 steps lang. Sabi nga, nandito ka na sa beach. Ayan, ayun yung office. Oh. Ayan, from office. Ayan, ito naman yung beach. Diba? Lapit lang po. Ayan. Muli sana eh <laughs> kahit pa paano eh napasaya ko kayo kahit sa konting simpleng tanawin dito. Yan, malinis naman dito. Yung nakagandahan dito, malinis eh. Yan, tingnan nyo, napakalinis naman ng beach dito. Walang nagkakalat. Kasi mga ano, parot pa rito, yung mga security, tingnan, baka may mga, siyempre baka may mga nangyayaring hindi maganda, is mare-rescue nila. Diba? Ayan yung mga naglilinis, yung mga sasakyan pa. Ayan yung mga service dito, yan yung mga bus dito by numbers. Saan ka pupunta, titingnan mo lang yung number. Yan, 34, yan. Pumunta ka na Al Wahda, yan, yan, 34, yan, 63 naman, diretso yan, Palrim, Palrim doon. Yan. O, paano po? Siguro eh hanggang dito na lang muna. At muli eh maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Sana hindi kayo nagsasawa kay Kuya VHIN TV. I love you all and God bless you. Hanggang dito na lang po. Bye-bye! <laughs> Salamat po sa mga sumasama at tumatapos ng ating video.